Mister Canonigo, pinatawag kita para malaman mo ang violation na ginawa mo, ang paglabag sa honor code ng eskwelahan na ito. Binigyan mo ng dungis ang paaralang ito. Alam mong mahalaga sa paaralan na ito ang moralidad, ang magandang reputasyon. Anong trabaho yung pinasok mo? Wala ka na ba ibang trabahong mahanap? Bakit mo binebenta yung katawan mo? Sinisira mo buhay mo. Hindi lang buhay mong sinisira mo, pati ang magandang reputasyon ng paaralan na ito. Dapat alam mo ang consequences sa ginawa mo. Alam mo ba ang katumbas ng ginawa mo? Expulsion! Kalat na kalat na sa buong paaralan na ginawa mo. Nalalagay sa kahiyan, sa alanganin, ang reputasyon ng paaralang ito ng dahil sa'yo. Dean Reyes, maawa naman po kayo sa akin. Huwag po ninyo akong extend. Graduating na po ako. Inaasahan po ng nanay ko na makakagraduate na po ako. Maawa po kayo. Hindi ko rin naman po ginusto yung trabaho na yun. Napilitan lang po ako. Dahil kailangan ko po kumita ng malaking pera para maipagamot ng tatay ko. Nagkakanser po siya. Kailangan ng chemotherapy. Walang-wala po kami. Wala po kami mapagkukunan. Hindi po sapat ang kinikita ng nanay ko sa pagtitinda sa bangketa. Nag-aaral pa rin po ibang kapatid ko. Kailangan ko rin pong magbayad ng matrikula sa eskwela nito. Wala na po akong mapagkukunan. Kung pamimiliin ako, kung may mapipili ako, hindi ko papasukin ang pagbebenta ng dangal ko. Nalagay ako sa napakahirap na sitwasyon kaya nagawa ko to. Sana po maintindihan niyo ako. Maawa po kayo.
Gusto ko rin pong makaalis sa sitwasyon ko at ang pag-graduate ko po, Dean Reyes, ang makakapagpaalis sa akin sa putik na kinalalagyan ko. Kung tatanggalin niyo po ako, mawawala na po ang pag-asa na makaahon ako. Maawa kayo, Dean Reyes. Sana inisip mo yan bago mo pinasok ang trabaho na yan. Pasensya ka na rin. Pero kailangan kong gawin ang tungkulin ko. My decision is final. You're expelled. Wala kayong puso. Wala kayong kaluluwa. Tandaan yung araw na ito. Tandaan yung araw na ito. Balang araw, babangon ako. Makikita ninyo. Makikita ninyo.